Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Letty ay isang mabait at mapagmahal na asawa. Sa kabila ng kanyang kabutihan, siya ay martir sa kanyang asawang si Nestor. Si Nestor ay isang lasenggo at palaaway. Halos gabi-gabi ay umuuwi itong lasing, galit, at madalas ay binubunton ang kanyang inis kay Letty. Wala kang silbi, hindi ka marunong mag-asikaso ng bahay, sigaw ni Nestor isang gabi habang hinagis ang baso sa sahig. Tahimik lang si Letty habang pinupulot ang nabasag na baso. Tinatanggap ang lahat ng pananakit at pagmumura ng asawa. Ang mga kapitbahay ay nagtataka kung bakit hindi iniiwan ni Letty ang asawa. Pero sa kabila ng lahat, nanatili siyang tapat kay Nestor. Mahal ko siya, laging sagot ni Letty tuwing pinapayuhan siya ng mga kapitbahay. Isang gabi, dumating si Nestor mula sa inuman. Halos hindi na ito makalakad sa sobrang kalasingan. Pumasok siya sa bahay at nakita si Letty na nagluluto ng hapunan. Hindi niya alam kung bakit, pero ang simpleng paggalaw ni Letty ay ikinainis niya. Bakit ang tagal ng pagkain? Sigaw ni Nestor, sabay suntok sa mesa. Napaatras si Letty. Ngunit bago pa siya makapagsalita, hinila siya ni Nestor at sinampal. Hindi na umiiyak si Letty. Sa mga taon ng pananakit, tila naging manhid na siya. Pero sa gabing yon, may kakaibang nangyari. Nang matapos siyang saktan ni Nestor, tahimik na bumangon si Letty. Pumasok sa kusina at nagpatuloy sa pagluluto. Sa gitna ng katahimikan, may narinig si Nestor na mahihinang boses.
Tulungan mo kami, Letty. Ano yan? May tao ba sa bahay? Tanong ni Nestor. Pero tahimik lang si Letty. Tila wala siyang naririnig. Kinabukasan, bumalik si Nestor sa kanyang barkada para muling uminom. Habang nasa inuman, narinig niya ang isang chismis mula sa mga matatanda sa baryo. Alam niyo bang ang pamilya ni Letty mga aswang daw? Noon pa sikat ang lahi nila na kumakain ng tao, sabi ng isa sa mga lasing. Napatawa si Nestor. Huwag niyo akong gawing tanga. Si Letty, aswang? Eh hindi nga yun makabasag pinggan. Ngunit sa kabila ng kanyang pagtawa, hindi mawala sa isip ni Nestor ang narinig niya. Kaya, pag-uwi niya sa bahay, sinubukan niyang usisain si Letty. Totoo bang may lahi kang aswang? Tanong niya, lasing na lasing. Ngumiti si Letty, pero ang ngiti niya ay kakaiba. Kung totoo man, anong gagawin mo? Kinagabihan, nagising si Nestor sa ingay sa kusina. Nang sumilip siya, nakita niya si Letty na nakatalikod at tila may kinakain. Lumapit siya ng dahan-dahan at napansin niya ang dugo sa sahig. Letty, ano yan? Sigaw ni Nestor. Pero nang humarap si Letty, halos hindi siya makapaniwala sa nakita. Ang mukha ni Letty ay nagbago. Ang mga mata niya ay naging pula at ang kanyang bibig ay puno ng matutulis na ngipin. Sa kanyang mga kamay, may hawak siyang isang peraso ng laman na hindi niya mawari kung sa hayop o tao. Matagal na ako nagtitimpi, Nestor, sabi ni Letty. Ang boses ay malamig at malalim. Hindi mo alam kung gaano kahirap magpigil. Pero ngayong gabi, tapos na ang pagtitimpi ko. Sinubukan ni Nestor na tumakbo, pero nahila siya ni Letty. Hindi ka makakaalis, asawa ko. Ilang taon mo akong sinaktan ngayon. Ako naman sa unang pagkakataon. Si Nestor ay naging biktima. Ang sigaw niya ay umalingawngaw sa buong baryo. Ngunit walang lumapit upang tumulong.
Kinabukasan, ang bahay ni Nestor at Letty ay natagpuan ng mga kapitbahay na puno ng dugo. Si Letty ay wala na at si Nestor ay natagpuang walang buhay. Ang kanyang katawan ay halos hindi na makilala. Pagkalipas ng ilang linggo, may bagong nakatira sa bahay ni Letty at Nestor. Isang pamilyang dayuhan ang lumipat doon. Pero sabi nila, sa tuwing sumasapit ang gabi, naririnig nila ang mahihinang boses na nagsasabing, "Martir na ako noon, pero hindi na ngayon." At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.